Hello po mga kitsay. So ayan, habang nagkakape nga ako may nag-doorbell. So binuksan ko yung pintuan and ito nga nakasako na deliver ni Amo. Pero mamaya natin buksan yun para tapusin ko muna itong breakfast ko saka natin buksan. Kung maalala nyo, ang daming tinapon ni Amo na mga damit ng mga bata, tapos mga damit nila ni Amo lalaki, ang dami nilang tinapon kasi pang winter na ulit ngayon. Kaya nagbawas si Amo ng mga damit nila kasi magpapalit sila ng pang winter. Ganun sila dito kapag winter, palitan ulit nila yung mga pang summer nila, tapon nila yun tapos papalitan nila ng pang winter, and then yung after ulit ng winter, papalitan ulit ni Amo ng pang summer, kaya tinatapon niya ulit yung mga pang winter. Ganun si Amo. Kaya iyan, sako-sako yung mga pinadeliver ulit ni Amo. Kagabi may pinadeliver sila ulit na dalawang sako, tatlong sako, pero si Amo yung nagbukas nun kasi naligo ako pagkalabas ko. Ganun, nag-o-open na si Amo, parang nag-unboxing ng ganito. So ngayon, samahan niyo ako mag-unboxing sa mga pinamili ni Amo. Hindi ko alam kung ano mga to, pero mga damit or ito mga, yun, pang winter nga kasi winter ngayon. Pero yun din nakabox. Hindi ko alam kung anong nakalagay dito. Sabay-sabay natin buksan ito. Ayan nga, ang dami. Ilalabas ko muna lahat dito sa sako tapos saka natin buksan lahat yung isa-isa kasi minsan may mga maliliit na item na iiwan sa sako tapos naitapon ko. Ilang beses na din kong nagawa yun. <laughs> Tapos sabi ni Amo, hinanap niya yung order niya. Wala pala minsan. Maliit lang yung plastic niya. Kaya minsan dinodouble check ko bago ko itapon ngayon kasi natapon ko yung order niya. Kaya nga, simulan natin buksan dito sa puting plastic na to. Ano to? Hindi ko alam kung ano to. May dalawa sa loob. Ay, na doble-doble pa pala sa loob niyang plastic. Buksan natin to. Oy, jacket nga sabi ko eh. Ayan, jacket ni Dengdeng. Ang ganda oh. Gamitin nila kasi pupunta sila ng Japan. So ayan, ito naman is puti. Ayan, siguro ito kay Charlotte. Ayan nga, may bulaklak siya o puti. Ayan, ito puti, bulaklak. Bag pala to, bag na maliit pala. Ayan nga siya oh. <laughs> Ang cute. Mini sling bag. Ayan, na bulaklak siya. Tapos may zipper, may ano siya, parang pocket siya. Ayan. Silky na puti. Maganda siya oh. Pang winter talaga pair niya dito. Ang ganda niya yung <laughs> ano, isusuot mo siya. Pero ilagay muna natin dyan sa gilid niya para magbukas ulit tayo ng isa. Ito naman yung black. At ito naman yung jacket ni Charlotte. More on pang winter talaga sila. Kasi nga sobrang lamig na ngayon. Kaya kailangan puros mahaba na lahat. And then yan, lagay natin muna dyan sa lahat sa gilid para isahan na din na ilaba doon sa labahan sa washing machine. Yan, ibalik natin sa sako yung mga plastic na wala nang laman para hindi tayo malito. Ito nga din, binuksan ko itong jacket na to. Parang yung jacket na binuksan ko kanina yung kulay ay magkaparehas pala yung amo ko at saka si Charlotte ng kulay ng jacket at saka yung style ng jacket na in-order ni amo. At ito naman yung maliit na plastic. Parang ano to? Ah, pantalon ni Dengdeng ay Charlotte. Basta yan, mahaba, basta pang winter lahat mga to eh. At ito na din puti yung plastic ang isunod natin. Yan, may mga Tatlong plastic or mga dalawang plastic sa loob ng isang, pag binubuksan natin yung isang plastic, may laman pa sa loob na plastic ulit. Ayan, puros jacket nga lahat si Dingding Charlotte. Puros more on Charlotte yung order ni Amo ngayon. Hindi bukas may order ulit, araw-araw na may order si Amo. Kung hindi mga damit, mga pagkain, mga gamit, mga sabon, ganun. Kasi nililista ko yung mga wala dito sa bahay, tapos sinasabi ko kay Amo. Tapos yun, no-order niya online para deliver na lang dito kasi hindi kami pupunta ng market. Minsan-minsan lang kami pupunta dun pero bumibili lang si Amo ng mga kung ano-ano lang binibili ni Amo. Pero yung mga ganito mga gamit, hindi siya namamalengke na pupunta siya doon at mamimili. Hindi, i-order niya online and then they deliver na lang dito sa bahay nila. Mahilig kasi si Amo sa mga online, yung parang kung sa Pilipinas ay Shopee, Lazada, Amazon, mga ganon. Ganon din si Amo yung nag-order siya online and then i-deliver din dito.
Madalian ba, hindi na siya mapapagod kasi sa online is cellphone ka lang and then pili-pili ka lang and then pindot-pindot lang na order, order, add to cart, add to cart lang, ganun. Pero pag nasa mall ka ganun is pili ka ng pili, pili ka ng pili, mapapagod ka. <laughs> Ang galing din ni Amo eh. So ayan na nga, yan yung binuksan ko kanina pang kay Charlotte. Yan naman kay Amo yung purple. Pareha silang dalawa. At ito naman last na naka-plastic, ano to, black na ano, kanino may-ari to? Si Charlotte, yung skirt ni Charlotte, kay mahilig siya. Akala ko isa lang yung laman, tatlo din yata. Ayun, tatlo. Dalawa lang pala yung plastic nakalagay sa isang plastic. Yan, mahilig si Charlotte sa ganyan, yung pantalon na may skirt na siya. Pang winter talaga. And then after ng winter, itatapon din ni Amo yung mga yan. Ay, mahilig si Amo mag-order and then tatapon niya. Kasi yung mga alaga ko, mabilis silang lumaki kaya mabilis nilang lakihan yung mga damit nila. Pero yung mga ito naman is hindi yung kagaya ng mga Adidas, yung mga original na ano kasi madaling itapon ni Amo. So yung mga ordinary lang mga to. Yan nga yung lagayan ng tissue. Lagayan ng tissue to ay meron kasing binili si Amo noon pero binigay niya sa kapatid niya kaya nag-order ulit siya ng isa. Ito naman, tignan natin kung anong meron to sa box na malaki. Ay, ito yung pa yung ice skating ni Charlotte. Parang square ba? Ano bang ano tong shape? Ayan. Paglagyan niya ng mga sapatos sa pang ice skating kasi every Friday kasi pumupunta siya sa ice skating. Ayan, parang gano'n lang. Pero si Amo yung hahawak kasi malaki kay Charlotte eh. Pero pag malaki si Charlotte, siya na yung maghawak dyan. Si Amo kasi babae yung kasama parati ni Charlotte kapag pupunta siya ng ice skating. Kaya si Amo babae yung maghawak dyan sa mga gamit ni Charlotte kasi madami kasi pag pumupunta sila ng ice skating. Minsan sinasama kami pero ngayon sobrang lamig. Lamigin din kasi si Dengdeng, kagaya ko lamigin kaya hindi pumupunta doon. Ito naman na ng nakabox. Ano to? Tignan natin kung ano. Ayun. Ito nga yung pa yung ice skating sapatos na parang ganyan o pang ice nga.
<laughs> Pang ice kidding nga talaga. Ayan, bumili na din si Charlotte ng sarili niya kasi doon sa ice kidding na ano, meron na silang parang nirerentan doon. Kasama na sa binayaran nila yun. Nagagamit na sila doon and then iiwan din nila. Then ito naman na pink, ay pamunas na sa sapatos na puti. Ito naman yung sirintas, tirintas ng ano, ng shoes. Kailangan din ng medyas para itali siya, para hindi siya matanggal kapag naglalaro sila. Ayun nga, itapon ko na din tong mga basura. Tanggalin natin to para hindi buuin. Ganyan lang siya. Itapon ko na dun sa labas. So, ayun na nga po mga ka-cute size. Tapos na tayo nag-unboxing nung deliver ni Amo. So, bye-bye mga ka-cute size.